Sa unang tingin, aakalain mong simpleng kilawing karne lang ito sa isang karinderya. Pero kapag susuriin, hindi ito basta-bastang karne. Ang kilawin kasing ito, gawa sa karne ng aso.
Pigara yung sugat eh.
Ay, ay, konti na lang.
Sa salasus na lang?
Atay.
Salasus.
Ito ang nabisto ng C I D G Pangasinan at Animal Welfare Investigation Project sa pagsalakay nila sa isang kainan sa bayan ng Bugallon, Pangasinan.
Popular itong tao dyan sa sa street na yan, yung sa Castro Street, doon sa Bugallon. Kasi pinupuntahan talaga siya ng mga mga parokyano niya. Eh may mga tao talaga na siyempre alam naman na andun siya nagbebenta openly, they don't like what he's doing.
Anim na pung piso daw ang benta sa mga parokya ng kilawin at adobong aso. Nabisto ito matapos silang makatanggap ng reklamo. Timbog sa operasyon ng lalaking itinuturong nagluluto at naghahain ng mga nasabing potahe.
Na sinasabi niya sa amin na hindi siya nagkakatay ng aso bagkus meron, meron nagsusupply sa kanya. Meron nagsusupply sa kanya ng, ng karne ng aso.
Okay, sir.
Oh, so yun ang nangyayari doon. And then, uh, and because it's very popular doon sa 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 barangay o sa community, palaging ubos yung ano niya, yung uh, binibenta niya. Uh,
Ang pagkatay ng aso ay pinagbabawal sa ilalim ng Republic Act Number eight four eight five o mas kilala bilang Animal Welfare Act of nineteen ninety-eight. Hindi rin inirerekomenda ng mga eksperto ang pagkonsumo sa karne ng aso. Itinuturing kasi itong hot meat.
Pinagbabawal po ang pagkain ng aso. <laughs> No? Ang pag hindi kasi hindi kasi ina-advocate yung pagkain ng aso eh, no? Ang danger din po kasi nito is yung mga nag, um, nag-handle nung ano nung aso mismo, nagkatay, nagluto. Lahat sila exposed doon sa ating virus, no? Pero inuulit ko po, hindi po natin ina-advocate ang pagkain ng aso, bawal po ito.
Posibleng maharap ang sospek sa reklamong paglabag sa Republic Act Number nine four eight two o Anti-Rabies Act at Republic Act Number eight four eight five na mayroong karampatang parusa na anim na buwan hanggang sa dalawang taong pagkakakulong at multang isang libo hanggang limang libong piso. Jose Robert Inventor, R N G News.